Ayun mga kaskupi, dito pala tayo ngayon sa ano, sa Bagacay Beach. So sa Calbayog. So, dito kami ngayon, no. So maliligo sana kami. So kaso ano, uh, lowtide pa. Hubas kung tawagin dito. So ayun, no, laki ng ano, ng hunas. So ang lawak. So mamaya pa yung ano, high tide. So ayun, punta muna kami dito. So lakad-lakad tayo dito mga kaskupi, oh. Ang ganda ng ano. Pwede ano, manguha ng mga shell. So ayun, ang lawak. So ayun, andun na yung ano. Yan. Punta tayo doon sa ano, ano sa dulo pa. So ando na yung ano, asawa ko, lakad-lakad. So puntahan natin. Ano, may mga isda na maliliit. Punta tayo dito. So mamaya-maya pa kami maligo mga kaskupi dahil ano, hubas pa, lowtide. Ang laki ng ano, lowtide. So punta tayo dito. Ito mabuhangin. Ano, may aso doon, no? May aso na niligo. So dito tayo. So ayun mga kaskupi, dito sa buhangin may ano, parang uod na pormang buhangin. So ano kaya ito? Baka may ano dito, octopus. Kain natin. Wala man butas. So ngayon dito na tayo sa ano, dagat na. So andun yung ano, yung asawa ko. Nauna na. So ayun, ang lawak ng ano, hunas. Kung tawagin sa Bisaya, hunas. Dito naman sa Samar, hubas. Oh. So maya-maya pa kami maligo. Oh, pwede naman sana kaso ano.
Butas pa oh.
Oo. Ang ganda dito maglakad-lakad mga kaskupi.
So medyo maambon lang. Doon banda ano, naliligo. Ayun. Malayo lang. Yun, lakad-lakad kami. Ganda mo lakad-lakad dito dahil ano, malaki ang hubas. Hunas. Oh, ang layo lang ng ano, cottage. Doon lang. So, dito na kami umabot oh, sa dulo.
Punta ka pa doon pa.
Palakita. Yun, lakad muna.
Pa, may hipon, oh.
Hipon. Oh, hipon daw. Saan?
Wala.
Nawala.
Wala na.
Ganda kasi di masyadong ano, mainit ngayon. Medyo makulimlim lang. So, ayun mga kaskupi, naligo na kami. So, yung ano, yung dagat, high tide na. So, kanina sobrang ano, low tide, hubas. So, ayun, maulan-ulan din kasi. Kaya malamig na. So, ayun, oh, doon kami naka-cottage. So, ayun oh, makulimlim, ma, ano, maambon. So, uwi na din kami kasi ano, ah, malamig na. So, mag-alas tres na. So, ayun. So, ayun si Kit Kit. Nag-ano ng buhangin. So, ayun, uwi na kami mga kaskupi. Paligo din. Yun, uwi na kami. So, ayun oh, kasi hapon na. Dami ng tao. So, yun, God bless mga kaskupi. Bye bye.